Day 2 in Athens, Greece. Good morning. Ayan, punta tayo sa flea market.
At ayan. So, day 2, hindi namin alam kung anong gagawin namin kasi natapos na namin lahat ng mga malilibutan dito sa city. So, ang balak talaga namin is magpunta sa beach the second day. Kaso, napagod kami ng first day kasi sobrang paglalakad namin. Kaya parang tinamad na din kami, late na din kaming bumangon. Kaya ayun, sabi namin dito na lang tayo sa city mag-ikot-ikot. So ayan, tinignan nga namin ng flea market kasi nung first day hindi namin napuntahan yan. So marami kang makikitang mga souvenirs dyan. Mga usong souvenirs na nakikita ko lagi dito is yung evil eye. So yun, actually bumili din ako nun. Ang cute naman din kasi bumili ako ng evil eye na pouch tsaka ng fridge magnet. At ayan, napakagandang coffee shop. Kasi nung before kami magpunta sa Athens, nagche-check na kami kung saan kami mga kakain at kung saan pupunta. Tapos eto nga, nakyutan ko to kasi at nabasa ko din to sa mga vlog na may maganda silang dito sa Athens, maraming magagandang coffee shops.
A nice coffee shop. Huh?
At affordable din yung mga pagkain dito, pati mga coffee shop. So ayan nga yung sa akin, yun yung in-order ko.
So huge.
At sa kanya naman yung malaking croissant na yan. <laughs> Ang laki-laki. Tapos meron pa rin yung palaman sa loob. So masarap din siya. Akala ko ganyan na yun.
Have a bite.
Pero surprisingly, meron pala siyang something sa loob.
Have a bite.
May pistachio siya, ayan o.
Why?
Tapos creamy yung loob niya. Masarap din yan. At ito naman yung sa akin. Egg na may, ayan, egg and bread tapos salad. So masarap din siya. Masarap yung salad. Pero yung yolk, tingnan mo, hindi runny pagka inopen. <laughs> So akala ko magra-runny yan. So hindi naman masyado. Pero okay lang. Masarap din naman. So yan nga nung morning. And then next day, nagpunta kami sa mall. Yan ang mall nila. So sabi namin, tara na lang sa mall para i-check naman natin ang kanilang mall dito. Malaki tong mall nila. The mall ang tawag.
Mall tayo.
So ayan, nagpunta kami. And then, ayan, maganda din siya. So medyo malayo siya dun sa ano namin, sa tinitirahan. So nag-train pa kami dyan. Buti na lang yung train namin is good for 3 days na yon. Sakay unlimited na din yon. At dyan nga, so kumain na kami tapos may nakita siyang Cinnabon. My God, hindi namin akalain na may Cinnabon dito sa Greece. So gusto sana namin kumain ng Cinnabon pero busog na kami. At ayan, nakabalik na nga ulit kami sa city. Saglit lang kami doon, parang nag-check lang kami.
At ito na nga, napag-decide namin na magpunta sa Lycabettus Hill or Lycabettus Hill. Yun yung tawag doon. So, center siya, center in Athens. So, sabi, ang Lycabettus parang wolves. Tapos, basta walked by the wolves. Tapos, ang story pa na parang nabasa ko lang sa Google is, dahil limestone hill nga siya. So, habang ginagawa ni Athena ang Acropolis, parang nahulog daw niya ang limestone doon. <laughs> Kaya, ayun, yun yung one of the story as well na nakakatuwa lang <laughs> sa mga story dito. Madaming mga story na, ayan, at dyan din kami pupunta sa cable car na yan. Sasakay kami sa cable car. Excited pa naman ako. Akala ko overlooking, pero ganyan pala, oh. Natakot ako dyan. Hindi ko ina-expect na parang nasa loob, parang tunnel ba. Feeling ko dyan mahuhulog kami kasi paakyat. <laughs> So medyo natakot ako dyan. Kasi wala akong makita. Ina-expect ko maganda ang view habang nasa cable car ka. Parang naano ko yan, na-disappointed ako dyan, charot. €10 pa naman yan each. One way lang yun ah. So pag two way, €20. Buti na lang one way lang yung binayaran namin. So okay lang, hindi ko na-enjoy yan. Yan lang naman. So ayan, malapit na. Tapos ang bagal-bagal pa niya. Parang nakakatakot talaga, parang horror train ba? Parang yung sa mga peryaan. <laughs> So ayan na yon. O, diba parang 10 to 15, 10 minutes lang yata tong drive na to. Buti na lang saglit lang. Sana pala nag-walking na lang kami kasi maganda naman pala ang daan paakyat. Akala kasi namin mahihirapan na naman kami. Pagod na nga kami nung before, nung first day. Kaya napag-isipan namin mag-cable car na lang. Pero ayan naman, makikita mo ang napakagandang view ng Athens. Ayan. Central Athens yan, overlooking the residential areas. Tapos yung mga mountains na nakapaligid. At syempre, makikita mo yung Acropolis. Ayan, ang ganda-ganda. Masarap lang manood ng mga, ayan, ng view. Pagmasdan mo ang buong Athens. Napakaganda. Yun lang. At isa din to sa mga tourist area. Dinadayo din to ng mga turista. Madami ding umaakyat dyan. Kaya nga mahirap minsan magpictures kasi after nila syempre mag-hike, ayun, nakaupo sila dyan, oh. <laughs> Tapos waiting sila ng sunset. Actually, maganda naman talaga. At meron dyang small church. At meron dyang kampana. May bell. Diba? Ayan, oh, ang ganda-ganda. So, yan, yung area na to, yung spot na yan, overlooking ng Acropolis. Kaya ang dami dyan nakapila for photo taking. Ayan, oh. Ayun, ayun kasi yung Acropolis. Ang pinaka main kasi na nakikita dyan sa Acropolis is yung Parthenon.
Yung para kay Athena. Ayan. Ayan o. Yung nakikita nyo na yon, yung pinakamalaking building na yon. So, ayun din yung sea. Makikita mo din yung sea, tsaka residential houses dyan sa Greece. O, diba? Ang ganda-ganda. Hindi nga makuhanan ng camera ko eh. Yung ganda talaga. At napakadami diyang cactus. Grabe. Sobrang dami ng cactus. Ayan o. Yan yung way paakyat. Hindi naman pala mahirap maglakad dyan. So sana, naglakad na lang sana pala kami. Para hindi sayang yung 20 euro namin. 20 euro, that's ano din, 1,200. Pagka i-times mo sa 60 pesos ha. Okay naman pala maglakad. Kaso kasi napagod talaga kami nung first day. Kaya sige, sabi namin mag-cable car na lang tayo. So ayan ang church. Ang cute-cute ng church, ang liit-liit. O tapos ayan yung Greece na flag.
Going down now.
Tapos ayan din yung kampana.
Baba na kami.
O diba?
Tapos na dito.
At ayan naman yung pababa. Pababa na kami. Tapos napakadaming cactus talaga along the way. Ayan o, ang lalaki pa, grabe. At napansin ko sa mga cactus na yan, may mga sulat. I mean not sulat.
Ang daming cactus.
Siguro from the stones, carvings ng mga initials nila, ng mga letters, tsaka may dates pa.
Cactuses.
Nakakatuwa. <laughs> Kaya naglagay din kami <laughs> ng initial namin. <laughs> Ayan o, ayan o, ayan, makikita nyo, ang dami-daming mga names. Diba? Mag-e-enjoy ka naman pala habang paakyat at habang pababa ng hill na to. Kasi tingnan mo naman, ang ganda ng makikita mo. Diba? Ang ganda lang ng view. O, view lang tayo. View lang ng Athens. Ayan. So, sana ma-enjoy nyo din ang view ng Athens, Greece. So, ayan na yun. Second day namin. 6:27 p.m. na yan at kailangan na naming bumaba kasi magdi-dinner kami. So, kailangan change outfit na naman ako kung anong outfit ko kaninang umaga. Kasi pang-hiking yung <laughs> sinuot ko. At eto naman, tinry naming mag-bus para naman hindi masayang ang aming ticket na binili. 20 euro din yun na for good for 3 days. So, sulit na sulit. Okay na okay. Kung hindi kayo mahilig maglakad, yun, yung ticket na yun, pwede nyo magamit yun every day. So, pwede siya sa bus, pwede din siya sa train. Yung lahat ng transportation, of course, pwede lang sa taxi. So, ayan. Ayan na ang city naman nila. So, city view tayo. So, ayan yung makikita nyo. Madami din silang mga buildings. At, ayan. <laughs> So, hindi naman traffic. Ayan o. Ayan, kakaunti lang din naman yung mga sumasakay sa bus. Hindi siya siksikan. Hindi kagaya sa ibang areas at makakaupo ka maraming spaces.
At ayan nga, so i-enjoy nyo muna ang view ng city ng Athens. So bus tour muna tayo. <laughs> Ayan. Second day na namin to. At ito na yung last day namin kasi next day uwi na din kami. So short vacation lang to, short break lang from work. Ayan, mabilisang libot lang. At least nakapaglibot naman, nakapagpahinga. Kahit na, actually hindi naman pahinga, <laughs> pero pahinga pa din yan. <laughs> Hindi na ako nakapag-video ng dinner namin. After namin mag-dinner, nagpunta kami dito sa 360 bar na to. Napakaganda dito pero sobrang haba ng pila kasi ang daming nagpupunta dahil sa view niya. Ayan o, overlooking yung Acropolis. Sobrang ganda dyan sa gabi. At ang sarap-sarap ng cocktail drinks nila. Yun na lang in-enjoy namin. Diyan kami nag-dessert at uminom. Yun lang. Thank you so much!